Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
Judiko-san, yoroshiku onegai itashimasu.
よろしくお願いします。先生 Inday.
Huwag niyo na po akong sensei. <laughs>毎回だから、hindi po ako sensei.
じゃあ、じゃあ、じ ゃ あ、じゃあ、Ate Inday ですね。
Nagsishare lang po tayo.
はい。
はい。よろしくお願いします。
すいません。
So, ah, uh, Jude, marunong, marunong po kayo magbasa po ng hiragana at katakana po?
ひらがな、カタカナは読みます。
Okay po. So, sa ano po, dito lang po yung wala pong ano, ah, furigana. Pero yung iba pong kanji po natin, may mga furigana po. Kaya, ah, don't worry po. Ano po? Hi, so guys, nasa fifth week na po tayo, fourth day po.
うん。
Ang fifth week po natin, ang topic po for this week, ano po? Jutsan pa, pakibasa po.
第五、第五収穫ですか？
Daigo shu, kaku. Kaku po ang ating ah, topic for this week po.
はい。
Ano po?
はい。
Eh, Jutsan, ano po yung kaku?
はい。To write.
So, des, pagsulat, to write po. Ano po? So, yung topic po natin for fourth day or ngayon ay sakubun.
Sa, sa, sakubun?
So, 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 so. Hay, sakubun po. Hay, ano po ang sakubun?
Hindi ko po alam sa essay.
Daijoubu, daijoubu, daijoubu.
Ah, essay.
Hay, essay po. Sakubun means essay. Hay, so, ibig po sabihin this week po, puros po pagsulat. Mag, pagsulat po yung topic natin. At today, ang topic po natin is sakubun po. Ano po? Ay, so go po tayo. Hay, gusto niyo po ipakita ko kaagad po yung ano, yung pagbasa niya po? Jutsan.
Kyung. Po.
Gusto niyo pong i-try or mag-challenge po or ipakita ko po agad po yung the way niya pong pagbasahin?
<laughs> Ipakita niyo lang po.
Okay po, okay po. Daijoubu desu yo.
Saku.
Hai.
Saku.
So desu, saku. Hai. Ginagamit po siya as
Sakujitu, kinou.
sakujitu, kinou. Hai. Maaari po itong sulat, uh, ito pong letter na ito, maaari po siyang uh, basahin sakujitu. Pag ito pong sakujitu, ito po, ang basa po dito is saku. Yung jitsu po ito. Ngayon, pag naging kinou po siya, isang set po siya. So, hindi po pwedeng ipaghati kung alin po yung ki dito, kung alin po yung no. So, hay. Kung sakujitu po siya, maaari po siyang ihati. Saku ito po, yung jitsu po ito po. Pero yung kino, isang set po siya. So, pag, pag tinanong nyo po sa Japanese o kaya sa akin na alin dyan ang ki at alin dyan ang no, or alin po dyan ang kino at alin ang u. Hindi po natin yan masasagot kasi isang set na po yung kino. Ano po? Hi. So, basic form po ng Uh, kahapon is kinou at sakujitu is uh, advanced level na po.
Okay.
Ano po ang pagbasa po na yan. So, sa Tagalog po ay
Kahapon.
so des. So, maaari rin po natin gamitin siya sa
Sakuya. Sakuya.
Hay, sakuya. Hay. So, ay, dapat pala tinan- tinanong ko muna kayo.
Kagabi. Mm.
Hay. Pag sinabi pong sakuya, yun po ay kagabi. Hay. At
Sakunen.
sakunen means, tingnan niyo po.
Last year.
So, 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 last year. Hay. Kung mapapansin niyo po, nakasulat po dito, ano?
Kyonen to isho desu ne, sensei.
So desu, so desu. Kyonen to isho desu.
Mm.
Hay. Pero yung kyonen po is uh, basic form ng pagbasa niya po. Ngayon, pag advanced uh, form na po ng pagbasa, magiging sakunen na po siya. Ano po? So, kung mapapansin po natin, saku means nung nakaraan. Hay. Ito, araw. So, kahapon po yun.
Hi.
Ano po? Ito naman, gabi. So, ibig sabihin, kagabi. Hay, nakaraan po kasi yung saku po.
Hi.
Ano po? Meron din pong sakunen, nakaraang taon.
Taon.
Hay. So, may nakita po ako kaninang uh, nag, nag, nag uh, comment po. Siguro po, hindi ko po maalala yung ano yung binanggit niya, pero ano, meron po kasi tayong ano, uh, meron po tayong saku na ganito isulat. Hay. Ito po is to produce. Paggawa po, ano po. Hay.
To make.
Iba naman po sa uh, eh, sakujitu. Magka, ano po siya, magka, magka look alike lang po siya, pero magkaiba po siya. Ah, sakuhin na.
Seihing.
Sakuhin. Hay. Magkaiba po. Ano po, parehas po siyang saku. Pero magkaiba po siyang ginagamitan. Ito po, nakaraan. Ano po? Hmm, nang kachigao.
Po.
Ah, ateru, ateru. Ito po nakaraan. At ito naman po, nang ka... Hmm, ateru. Ito naman po ay pag sa paggawa po. Sakuhin. Ateru? Hmm, so da ne. Hay. Sa paggawa ng mga bagay.
Mm.
Ito po, nakaraang araw, nakaraang taon, siya ginagamit. At ito ay paggawa. Ano po? Hay. So, magkaiba po sila.
Okay.
Hay. Ingat po.
Addition lang rin te. Doon sa ano, sa sako na yan, saka yung sako.
Hay, dozo dozo.
Bali yung radicals niya magkaiba guys, tandaan nyo na lang.
Opo, opo.
Yung radicals niyang he tsaka nimben.
Hmm. Kasi guys, yung di ba po sabi ko po nakaraan. Ginagamit po siya sa mga araw, taon. So, ibig po sabihin, may kinalaman po sa araw. Kaya meron po ditong radical na hi.
Mm.
Ano po? Ito po, nimben. Nimben from the word hito. Hitoっていう感じですね。Hito.
Ito pong hito, pinatayo po siya. Ano po? So, pag meron pong radical na nimben, nimben po ang tawag dito, from hito, na kanji po siya. Ano po? Pag meron pong ningen, meron, uh, meron pong uh, nimben, ibig po sabihin, may kinalaman po siya sa tao. So, ang paggawa, yung tao po ang gumagawa. Wala naman pong animal na gumagawa po, di ba po? Bihira. Uh, gum- gumawa man po yung tirahan nila, yung as in ma- ma- madali lang na gawin na tirahan. So, yung talagang gumagawa ng mga bagay, nag uh, produce ay tao. Kaya may kinalaman po sa tao. Ano po? At kaya po parehas po sila ng sound kasi parehas po sila dito, oh, kung mapapansin nyo. Hay, parehas po sila. Minsan po guys, parehas po ang basa, pero magkaiba po ang meaning. Ibig po sabihin po nun, tingnan nyo po yung, uh, yung parts po ng, ano, ng kanji niya, magkaparehas. So, ibig po sabihin nun, magkaparehas. Ah, kaya sila po, naging parehas ang pagbasa. Hay. Minsan po kasi may kinalaman din po yan po sa ano, sa sound. Hay. Pero po sa radical po. Ano po? Yung radical, yung meaning. May kinalaman sa meaning. At yung kapartner niya naman po, may kinalaman sa sound ng pagbasa. Ano po? Ano, nakakatuwa pong pag-aralan po ang kanji. Pag medyo ano, uh, nakapasa na po kayo, meron po kayong time, maganda po busisiin niyo po yung radical. Hay. Mar- marami po kayong ano, ma- maiintindihan. Hi, so go po tayo sa next uh, kanji po natin.
Ki, ki, kun, kimi.
Hi, kun or kimi. Hi, so maaari po siyang gamitin as maru maru.
Sa, nam sa namay po, dinadagdag.
So des. So des, pangalan po ang ilalagay dito. Maru maru. Ano po?
Kun.
Hi, maru maru kun po. Ano po? At ginagamit po siyang ganito sa Tagalog. Wala po kasi sa ano sa Tagalog po ng ano ng kun po, di ba po? Hindi, hindi naman po tayo naglalagay ng kun sa pangalan. Pero ito po ay uh, ito po yung explanation ko po. Ano po? Uh, linalagay, uh, linalagyan ito para pagtawag sa isang batang lalaki o sa mas nakakababang posisyon. Ano po? For example, kayo po ay isang boss, tapos meron pong mas nakabababa po sa inyo. Uh, maaari niyo po siya pong tawagin na, uh, example lang po to ah, example lang po to. Uh, for example, Jude Kung. Hi, pwede pong ganyan. Ngayon, pag tinawag niyo po yung mas nakatataas po sa inyo ng, uh, for, for example, Maru Kung. Ano, napakabastos na po yun. At saka kung maaari po, wag po natin gagamitin ang kung sa mga uh, kakakilala pa lang po natin kasi bastos, may, may pagkabastos po siya. Ano po? Kasi kumbaga binababa niyo po ang tingin niyo doon sa tinatawag, tinatawagan niyo po at nilalagyan niyo po ng kun. Ano po? Hi. So, meron po siyang ibang way ng pagbasa.
Kimi.
So desu. Ano po ang kimi?
Ikaw.
So desu, ikaw.
You.
Hay. Meron po tayong sinasabing ikaw, anata. Hay. Pag tinanong niyo po ako, alin ang gagamitin mo? Gagamitin ko, ang gagamitin ko po sa pagtawag na ikaw ay anata. Kasi yung kimi, medyo bas, hindi naman as in bastos po, ano po, pero medyo binababa niyo yung kausap niyo. May meaning po siyang binababa niyo yung kausap niyo. Hay. So, na, nandito po yung explanation ko. Ginagamit ito para sa mas nakakababang posisyon. Hay. Ha. For example, example lang po to. Ah, si Jude-san mas mababa sa akin. Halimbawa, ako po yung boss. Sasabihin ko, ah, soko no kimi. Yung ikaw dyan, ikaw dyan, punta ka dito. Soko no kimi, chotto kite. Hay. Medyo nagmamando na. Medyo, ano na, ah, med, nagko-command na.
Nagko-command na po.
Parang medyo, ano, binababa po talaga kayo yung kausap. Ano po. So, um, hindi ko po advice na gamitin nyo ito sa first time yung po maki- makilala or ano po. Ang hanggat maaari po, huwag niyo pong gamitin. <laughs> Hi. Pwede niyo pong gamitin po yung kung sa maliit na bata kasi ganyan naman po talaga po. Kumbaga, uh, may lambing po pag bata po yung ano, linalagyan niyo po ng kung. Halimbawa, bata pa po si Judson, for example, uh, elementary po kayo, ano po, pwede ko pong sabihin, Jude kun, genki shite ta? Medyo may lambing po, ano po. Hi.
Hmm.
So, ah, parang kaway-kaway, parang kinu, ano, kinukute niyo po yung, yung bata, ano po. Hi. Pag ganyan po, okay lang pong gamitin yung kun. Pero yung sa kaedad po natin, o kaya naman po, kakakilala pa lang po natin, huwag po natin gagamitin ang kun kasi medyo may pagkabastos po siya. Ano po? Hi! So, ah, salamat po, Jude-san. Ah, hanggang dito po naman lang po yung ating kanji. Ah, mata yoroshiku onegai itashimasu.
Okay po. Thank you po.
Salamat po. So, ang sunod po natin is si Stay Kind san. Yoroshiku onegai shimasu. Maaari po kayong mag-unmute.
はい。では、Inday、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Hai. Alam niyo naman po siguro po ang rules dito na. <laughs> Go na po tayo.
Okay po.
Gusto, gusto niyo po ipakita ko kaagad or itatry niyo, i-challenge niyo po yung sarili niyo itry basahin po.
Ah, hindi ko po alam yun.
Daijoubu desu. Hai. Ang basa po sa kanya na ito ay
Eh, Ketsu,
ketsu at
Musubu.
musubu. Hai, ketsu or musubu. Or minsan naman po yung tsu niya nagiging maliit po. Ano po, depende po sa kung ano po yung ipapartner sa kanya pong uh, kanji. Pero nagiging maliit na tsu po siya kung yung ipapartner po sa kanya na kanji ay nandito sa right side. Hai. So, meron po tayong
Kekko na.
Hay, kekko na. Sa Tagalog po, ay, hindi po kekkong, kekko.
Kekko na. Kekko na.
I- iba po yung kekkong. Ito po, kekko.
Kekko.
Hay, u po siya. So,
Masyado na.
so desu. Hay, tatoeba ne, kekko na kazu ga aru ne. Pag sinabi pong ganyan, masyadong, pag sinabi po masyado, ibig po sabihin, masyadong marami, parang ganyan po. Ano po, masyadong maraming bilang to. Ganyan po. Ano po. At pag ginamit naman po itong kekko na,
Iie, kekko desu.
hay, ang magiging meaning niya naman po ay,
No, thank you. Ay,
so, no thank you. So, sa Tagalog, iye, hindi, wag na po.
hindi, wag na po.
Hay. Ayan po, ano po? Hay, wag. Kekko. Ah, hindi, ah, wag, pwede po siya maging wag or inaano niya po, ah, kumbaga, rinireject niya po. Ano po, yung kekko. Hay, ganun na po yung magiging meaning po ng kekko des dito. Hay. At maaari rin po siyang gamitin as,
Kekyoku.
hay, ano po ang kekkyoku?
Hmm, hindi ko po alam.
At last, o kaya naman,
Ah, sa huli.
hmm, tatoeba ne, kekkyoku, 大したことがないと、大したことはないってどっちが正しいのって。はい。So, ibig po sabihin, sa huli, alin ang tama? 大したことがないo 大したことはない。はい。Ganyan po siya ginagamit po. Ano po? Kekkyoku. Hay.
Hmm.
At last po natin sa kanjing ito.
Musubu.
Hay. Ang meaning po ng musubu ay,
Ano po? Ah, pagtali.
hay, musubu means pagtali. Ano po? Pagtali ng laso. Pwede rin po pagtali ng uh, girls and boys. <laughs> Hay.
Hmm.
Musubu po. Ano po? Um, kung may naririnig na po kayo, isa pong ano, uh, jinja, ang, ang, uh, yung jinja po, yung kamisama po, yung god po nila doon, enmusubi. Pag sinabi pong enmusubi nanda yun eh, pag sinabi pong ganyan, ibig po sabihin, yung jinja, yung god po naroon sa ano na yon, sa sa jinja na yon, ay nagbibigay ng ano, ng basbas para uh, magkatuluyan kayo ng minamahal nyo. Hay, en, en wo musubu, en, en wo musubimasu.
Sus. Hmm.
Hay, ganyan po. Ano po? Pinagtatali po ang landas nyo.
Po.
Ano po? Hay, so meron po tayong kanji na
Kong.
Hay, kon.
Kon.
So desu, kon. So, ginagamit po siya as?
Kekkon.
Hay, ano po ang kekkon?
Marriage.
Ano po? Ah, hindi, gomen nasai, Mai-san, mute muna po tayo po.
Marriage.
Ano po kasi uh, time po ni Stay Kind sa mag uh, recite po. Meron po tayo dito pong ano, uh, pagkakasunod-sunod po. Stay tuned lang po kayo. Hi, ano po yun? Stay Kind san?
Ah, ano po?
Kekkon?
Marriage po.
Kasal po. Ano po marriage po?
Kasal.
Hi, so desu. Hi. So, as I said po kanina po, yung kanji po na ito ay pagtali. So, pinagtatali niya ang dalawang tao.
Mm.
Kaya naging kasal. Ano po? So guys, ano po ang pagkakaiba ng kekkon at kung nakarinig na po kayo ng salitang koin todoke?
Mm.
Hay, kekkon. Kung ang kekkon is kasal, ano naman ang koin?
Kong.
Hay, kung in po ang basa po dito po. Ano po, lagyan po natin ng uh, ruby. Koin todoke. Kung nakarinig na kayo ng koin todoke, ibig po sabihin ang pagpasa ng uh, pagpapakasal po. Ano po? Parehas po sila kasal. Pero ang pagkakaiba po nila, kasi ang kekkon is kasal. Pwede po, ah, halimbawa, sa kasalan, ginagamit po, or kasal na, uh, kasal kami, kekkon shitemasu, ginagamit po siya. Ano po? Ngayon po, pag sinabi pong koin, sa ano po siya, uh, more on may kinalaman po dyan po yung batas. Ano po? Yung pag, kumbaga parang kontrata, <laughs> ano po, ng kasal.
Mm.
Marriage contract. Ginagamitan po siya ng koin. Hay. Ano po? Koin na po ang gagamitin doon.
Mm.
Hindi po yun gagamitin na kasal, na kekkon. Ano po? Sa mga law, ang gagamitin na pong salita sa kasal is koin.
Mm. Mm.
Kong in, ko, n, i, n, koin. Ang pronounce po. Ano po? Hay, yun po yung pagkakaiba nila.
Mm.
So, balik po tayo. Hay, so meron din po tayong,
Shinkon ryoko.
hay, ano po yung, alam niyo po ang shinkon ryoko?
Ryoko. Ano ryoko?
Ano po ang ryoko?
Travel po yun.
Travel. Ano po ang shin? Ito pong kanji na to.
Bago.
Bago. Ito po ay,
Bagong kasal.
so, bagong kasal, tapos travel, ano po may image nyo? Bago silang kasal. Tapos magta-travel sila.
Ano po?
Ano po yun?
Traveling.
Ano po?
Honeymoon po ba?
So desu. Honeymoon.
Yung kasal.
Tama po si Ana, si Rainbow-san, si Jodai-san, si Kenzo-san. Hi, honeymoon po. Bagong kasal, shinkon. Pag sinabi pong shinkon, bagong kasal. Ano po? Ryoko means travel. So, shinkon ryoko means honeymoon. Tay, meron po kayong sasabihin po? Naka-unmute po kayo?
Ah, sorry, ano lang. May trivia lang ako. Ano po sa Tagalog yung ano, honeymoon na yan?
Ano daw po sa Tagalog ang honeymoon na yan? <laughs> Bakbak.
Honey in the
<laughs> Tagalog daw po. English pa rin yun.
Galing, may nakasagot na. Ayan, pulot gata.
Pulot gata. Pulot gata. Bakit naging pulot gata?
Hmm, yan. Siyempre, te. Habang nagpupulot ka, naggagata ka pa.
Hello.
Pulot gata yan, te, sa Tagalog.
Maraming gata.
Eh. あ、後でちょっとあの、説明お願いします。
Ah,
<laughs> Pulot gata pala po ang honeymoon. Ngayon ko lang po nalaman. はい。ありがとうございます。大体。それでは、次ですね。お願いします。
Kong Yaku.
はい。婚約。Ano po sa palagay niyo po ang konyaku?
Hmm, hindi ko po alam.
Ito pong kong, ang meaning niya po is
Kasal po.
kasal.
Ah,
Yaku. Ito po is from the word of yakusoku. Yakusoku means?
tapos ako, promise po. Ah,
Hay. So, ibig po sabihin, promise ng
promise na.
promise ng kasal. So, ano po ang konyaku? Promise po ng kasal eh.
Hmm,
In, in,
en- engage.
so des. Nag-promise sila ng kasal.
Engage.
So, ibig, it means engagement.
Engage po.
Ano po? Hay. 契約の約でもあるんですよ。Yung 契約 it means kontrata po. Ano po? So, はい。
Contract.
結婚、契約 or 約束、ibig po sabihin, engagement.
Kontrata.
Ano po? Hay.
Ah,
Hay. Ah, so hanggang dito na lang po ang recite niyo po. Stay kind. Maraming salamat po. Kung nandyan pa po kayo, mata yoroshiku onegaishimasu.
thank you po.
Salamat po. Stay kind san.
Thank po.
Hi, so ang next po natin, Juday-san! Okaeri! Itsumo arigatou. Juday-san!
はい。
Yoroshiku onegaishimasu.
こんばんは。ありがとう。
お願いします。
Juday-san! Nani ga suki?
はい。
Anata.
<laughs> Ano na? Ang sexy ng pagkakasabi. <laughs> Hai, onegaishimasu.
Ate Inday, sumimasen, pa-screenshot daw po.
Hai. Ito pa?
Yan to siguro.
Hai. では、ごびょうまえ。よん、さん、に、いち。まいさん、バラありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!